SafeCam use. Install sa Play Store. Ayan, allow. Device name. Sign into Google. And continue. Select Google account to log in. The same Google account sa ibang phone. Parang connect doon pag monitoring mo na yun. Proceed. Manatag login guys. Subukan nating tumawag o monitorin yung asawa natin. Yan guys, kakonect na siya guys. Parang C C T V guys. Ayan. Na-monitor na natin yung may hawak ng Vivo. Mag-switch ka ng camera, pinutin mo lang sa baba oh. Ayan. Ganyan ang gamit ng SafeCam.